Anong gagawin mo kapag ang mga sikreto mo ay mas bumibigat pa sa sarili mong katahimikan? Lunes ng umaga at tahimik ang apartment ni Andrea. Maaga siyang nakauwi, bago pa sumikat ang araw, umaasang mahuhugasan ng mahabang paliligo ang mga alaala ng nakaraang gabi. Pero kahit gaano pa kalakas ang kuskos niya, nananatili ang guilt, kumakapit sa balat niya. Si Marco, masayahin gaya ng dati, nagluluto ng almusal niya. "Love, ginawa ko ang paborito mo, garlic bread at hot chocolate," sabi niya na nakangiti. Kinagat ni Andrea ang labi niya, pilit nang ngumiti pabalik pero hindi niya kayang salubungin ang mga mata nito. Pakiramdam niya ay nahihiya siya. Habang nagkukwento si Marco tungkol sa plano nila sa weekend, lalong lumulubog ang puso ni Andrea. Tapos may nag-flash na mensahe sa cellphone niya, galing kay Gabriel, isang linya, at umikot ang mundo niya. Itinago niya ang cellphone niya, at tanong ni Marco, "Ayos ka lang ba?" Nagsinungaling siya. "Pagod lang." Pero sa loob, nalulunod si Andrea sa mga sikreto na hindi niya kayang aminin. At sa bawat ngiti na ibinibigay niya kay Marco, mas lalong nadudurog ang puso niya.